Magandang gabi.
Magandang gabi.
Okay, so sa pamilyang Basilio, masasabi natin na hindi talaga magandang gabi. Kasi nga, pag nawalan tayo ng ating pong mahal sa buhay, ay yun nga, masasabi natin na hindi magandang gabi. Dahil sa ito po inanda natin, tayo po ay humingi ng, kung sa Bisaya pa ay katahuran. No? So ulitin ko lang, magandang gabi sa atin pong lahat.
Good evening.
Sa gabing ito, mga kapatid, mga kaibigan, at uh, <clears throat> ako ay nagpapasalamat din, no, na isang pagkakataon na tayo po ay mag-aral ng salita ng ating pong Panginoon. Alam po ba ninyo sa nung nakaraan, no, nung Miyerkules, kami po ay nagbisita dito at uh, nung nabalitaan ko lang na pumanaw na si Brother Eduardo. So, may napansin lang ako kang Brother Eduardo nung uh, magkatabi kami doon sa nag-Bible study tayo nung Miyerkules. At uh, may napansin ako sa kanya yung maganda niyang ngiti. Ibig sabihin, tong maganda niyang ngiti, para bang masasabi natin na huling ngiti. No? Alam po ba ninyo, minsan may mga tanong tayo, bakit kaya tayo ay, bakit mayroong mga kamatayan? Sa banal na kasulatan, mga kapatid, mayroon pong mga, mayroong itinatakdang panahon. Sabi dito ni Haring Solomon sa aklat ng Ecclesiastes, Kabanatang tres, ang talata ay dos, ganito po ang wika. Panahon ng kapanganakan. Kailan ba ipinanganak si Brother Eduardo B. Basilio? Ipinanganak siya noong May twenty, nineteen sixty-one. Ulitin ko lang, sabi ni Haring Solomon, panahon ng kapanganakan. Insakto, ipinanganak si Brother Eduardo noong Mayo twenty, mil novecentos sesenta y uno. How about sa kamatayan? Magkarugtong lang po to. Panahon ng kapanganakan at, oh, ibig sabihin, ang kasunod, after ang tao pag ipinanganak, ang kasunod, panahon ng kamatayan. Kailan ba namatay si Brother Eduardo? Namatay siya noong October eight, twenty twenty-three, sa edad na sesenta y dos. Ibig sabihin, mga kapatid at mga kaibigan, ang kamatayan, ang kamatayan ng tao, papayag ka o hindi, may takdang panahon para sa iyo dyan. May iba na ako sa experience ko, minsan dumating sa punto na hiningi ko na yung kamatayan.
May mga panahon na kami po ay nadisgrasya sa motor. May panahon na muntik na ako nabangga ng sasakyan. Pero hanggang ngayon, buhay pa rin si Mister Edgar Bago. Bakit? Kasi hindi pa takdang panahon. At remember, ang buhay ng tao ay limitado lang. Limitado lang. Bakit? Sa aklat ng Psalms ninety verse ten, ang edad ng tao ay hanggang seventy lang. Ibig sabihin, pag lumampas na po kayo ng eighty, ibig sabihin ay praise the Lord, na kayo po ay meron po kayong bonus. Tama? Ulitin ko lang, ang edad ng tao ay limitado. Hanggang saan, Brad? seventy lang po. Pero pag umabot kayo ng eighty, ninety, one hundred, may nakita ako sa Facebook, buhay na buhay pa, ang kanyang edad hanggang ngayon ay three hundred ninety sa ibang bansa. Kung ipagkaloob man ng Panginoon, mga kapatid, na ang edad ng tao ay abot ng isang libo, pero malabo na ata. No? Malabo na. Kasi sa Biblia, wala pong nakaabot ng one thousand. Isa lang ang pinaka, dalawa lang sa Biblia ang pinakamatandang tao. Sino po yan? Una, nag-edad siya ng nine hundred sixty-nine ay si Methusalem. Ikalawa, nag-edad ng nine hundred sixty-two ay si Jared. nine hundred. Wala na pong kasunod yan. No? Si Adan na ating tatay, nine hundred thirty. Si Noe, nine hundred fifty. So, ibig sabihin, wala talagang nakakaabot ng one thousand. Pero ang topic natin ngayon, mga kaibigan at mga kapatid, huwag kayong mag-alala, bagamat ito'y maraming talata, pero pilitin kong maigsi lang to. No? Ang atin pong topiko, ang malaking tunggalian at ang bunga ng paglabag ay ang kamatayan. Saan ba nanggaling itong tinatawag na tunggalian? Bago tayo dumako sa part two natin, no? Sa aklat po ng Apokalipsis, tayo po ay maki-update. <clears throat> Tayo po ay maki-update, mga kaibigan at mga kapatid, kung ano na po ba ang kaganapan sa langit. Sa aklat po ng Apokalipsis, ito po ay sulat ni Apostol Juan. Sabi nga dito, sa twelve verse seven, eight, nine at saka twelve, ganito ang wika. At nagkaroon ng pagbabaka sa langit, si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka. So, kung mapapansin po natin dito mga kaibigan, mayroon pong tinatawag na The Great Controversy o malaking tunggalian. Saan po nangyari? Sa langit po. At ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon. Sa, sa langit mga kapatid, mga kaibigan, wala pong dragon doon. Sino po yung dragon na tinutukoy dito? Ay walang iba kundi kanhi na right hand ng ating Panginoon. Ang pangalan po niya ay sino? Si Lucifer. Si Lucifer po ay isa pong banggiitan na anghel. Si Lucifer po ay isa pong maanyag na anghel. Si Lucifer ay isang matatalinong anghel. Kaya nga kinuha siyang, sabihin natin na vice president. Parang right hand ba? Dumating sa punto, bakit nakipagbaka siya? Dahil sa tumubo po sa kanya yung salitang pride. No? Nagalit siya at nainggit siya kasi hindi po siya nakasama sa plano. Nung sinabi ng ama at ang anak, uh, ama at ang anak, nag-usap po sila na lalangin natin ang tao ayon sa ating wangis. Ito po ay mababasa sa aklat ng Genesis, kabanatang uh, one, twenty-six at twenty-seven. So doon nagalit si Lucifer mga kapatid, kaya siya nakipagbaka. Ano po ang nangyari nung sila ay nakipagbaka? Sabi dito sa verse eight, at hindi sila nangagtalo, ni nasumpungan man ang kanilang dako sa langit. Oh, hindi sila nagtagumpay. Paano sila magtatagumpay mga kaibigan at mga kapatid? Dahil sa nga, anghel lang siya versus Diyos. Tama? Manlalalang versus nilalang. Wala talagang katalo-talo mga kaibigan at mga kapatid dahil sa itong si Lucifer ay nilalang lang ng ating Panginoon. Sa verse nine, at hinagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanlibutan, siya'y hinagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay hinagis na kasama niya. O, ano pong nangyari after na sila po ay nakipagbaka? Sila po ay hinagis. Saan po hinagis? Dito po sa lupa. Ibig sabihin, mga kaibigan at mga kapatid, nung hinagis ito pong si Satanas, ano po ang binanggit sa verse twelve? Kaya't magagalak kayo o mga langit. O, bakit happy ang langit? Kasi wala na dun si Satan. At kayong nagsitahan dyan. Sabi nito, sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat Uh, ang diablo'y bumaba sa inyo na may malaking galit na pagkaalam niya na kaunti na lang panahon lamang mayroon siya. Alam po ba ninyo, nung si Satan ay napildi o natalo sa labanan, nung siya po'y hinagis dito sa lupa, ano pong binanggit dito? Sa aba ng lupa at ang dagat, sapagkat ang diablo'y bumaba sa inyo na may malaking galit. Wow! Oh, Brother uh, Bayog, hindi happy si Satan nung siya po ay hinagis sa lupa. Pag ang tao ay hindi po siya masama,